Ang salik na ito ay maaaring magpahayag ng isang-katlo ng posibilidad na ang isang babae ay mag-orgasm habang na A E K I P A G A L A I K. Sa kabila ng pagiging isang amazing, halos pandaigdigang phenomenon, marami pa ring haka-haka tungkol sa tungkulin at kahalagahan ng organismo. Ano ang mga pagkakaiba sa pagitan ng orgasmo ng lalaki at babae na alam natin at sino ang may mas maganda? Isang pag-aaral sa mga estudyante sa kolehiyo ang humiling sa mga lalaki at babae na ilarawan ang kanilang karanasan ng orgasm at pagkatapos ay kumuha ng mga salita na may kaugnayan sa mga partikular na organo. At lumalabas na napakakaunti ng pagkakaiba sa pagitan ng mga kasarian. Anuman ang iyong kasarian, pinasisigla ng utak ang daloy ng dugo sa mga sensitibong bahagi ng katawan at ang pagtibok ng iyong puso at paghinga. Ang lateral orbitofrontal cortex na kumukontrol sa pagninilay-nilay, pangangatwiran at kontrol ay humihinto sa paggana sa lahat ng kasarian dahil madalas kang nawawalan ng kontrol sa panahon ng orgasm. At hindi doon nagtatapos ang mga pagkakatulad. Parehong nakakaramdam ng antok ang dalawang kasarian pagkatapos ng orgasm dahil sa pagtaas ng hormone na prolactin na nagdudulot ng antok. Kahit ang maraming orgasmo, isang phenomenon na inisip na eksklusibo sa mga babae dahil wala silang refractory period, ay naobserbahan din sa mga lalaki at lumalabas na napakakaunti ng pagkakaiba sa pagitan ng mga kasarian. Anuman ang iyong kasarian, pinasisigla ng utak ang daloy ng dugo sa mga sensitibong bahagi ng katawan at ang pagtibok ng iyong puso at paghinga. Ang lateral orbitofrontal cortex na kumukontrol sa pagninilay-nilay, pangangatwiran at kontrol ay humihinto sa paggana sa lahat ng kasarian dahil madalas kang nawawalan ng kontrol sa panahon ng orgasm. At hindi doon nagtatapos ang mga pagkakatulad. Parehong nakakaramdam ng antok ang dalawang kasarian pagkatapos ng orgasm dahil sa pagtaas ng hormone na prolactin na nagdudulot ng antok. Kahit ang maraming orgasmo, isang phenomenon na inisip na eksklusibo sa mga babae dahil wala silang refractory period ay naobserbahan din sa mga lalaki. Subalit, kung magkakaiba ang ating mga orgasm, hindi na magkakaroon ng parehong koneksyon. Kaya alamin ang iyong sariling katawan upang ma-optimize ang iyong mga karanasan sa S, E, Q, K, E, U, S, O. Ako si Dr. Alberto Santos. Paalam na. Huwag kalimutang i-like, i-share at i-follow ako para sa higit pang kaalaman sa kalusugan.